Magandang araw, mga kaibigan. Ito, talagang nakakapanghinayang, nakakadismaya. Ah, ang Pangulo na mismo ang umamin na ang twenty twenty-six budget nagsisimula pa lang na i-deliberate sa Congress. Marami ng kalokohan. Marami nang isiningit. Inamin na mismo ng Pangulo. Ito, pakinggan natin siya.
Six uh, budget, marami pa rin siningit. So, talagang it's a, it's a, it really needs to be cleaned out uh, properly. twenty twenty-six uh, budget, marami pa rin siningit. So, talagang it's a, it's a, it really needs to be cleaned out uh, properly. twenty twenty-six uh, budget, marami pa rin siningit. So, talagang it's a, it's a, it really needs to be cleaned out uh, properly. two thousand
Yeah. Kaya may statement na ang palasyo kanina. Nagbigay ng statement ang palasyo na the President has ordered the sweeping review ng twenty twenty-six budget, especially yung <laughs> budget ng D P W H. Hindi na nga, uh, I don't know kung how you call, how do you call this na nangyari na noong twenty twenty-five, tinagurian na worst budget in our nation's history. Dapat sana plansado na ngayon. Kasi natutukwan na nung nakaraan eh. Kaya lang, parang walang nangyayari. Bakit nagkakaganyan? Okay, kung ako ang iyong tanungin, it's all about leadership. Oh, tingnan nyo, yung nagsasalita siya, wala lang. Ah, yung expression sa mukha niya parang normal lang lahat. Kung ako pa yan, nanlilisik ng mata ko, baka mapamuran ako eh. But sa kanya, wala lang. Maraming pa, tut, marami, kaya pa, ganun lang, ganun lang. Eh, ganyan daw siya eh. Hindi niya, hindi na niya ka, mabago ang kanyang ugali, yung kanyang pagkamabait. Tinanong sa kanya ng isang reporter, eh, masyado ka daw mabait. Eh, wala akong magawa, yan ang aking pagkatao. Sabi niya, hindi na daw niya <laughs> mabago. Yung ang nag-inspect siya ng uh, flood control project sa Baliwag, Bulacan na diyan. Uh, I'm getting very angry. Kailang, mukha niya, everything, walang, walang expression, walang hindi yung kanyang body language. Hindi mo mahalatang galit. Yung words lang niya, I'm getting very angry. Kaya, <laughs> okay, ito, experience ko ah. Na-assign ako sa isang unit. Uh, it's an infantry brigade. Nang naunang commander namin, medyo Uh, wala lang. Hindi siya stricto. Tapos may mga ginagawa rin na hindi maganda. Kaya ang mga sundalo, ganun din ang gawa. May sundalo, naglalasing, uh, hindi masyadong nag, uh, sumusunod sa mga uh, alituntunin sa kampo, may nagsasabong, may nagsusugal, ganon. Kasi yung commander, uh, follow the leader eh. Mm. Eh, biglang may pumalit, stricto. Simple lang ang buhay. Uh, wala kaming makitang, <laughs> wala kaming ikareklamo sa kanya dahil kung ano ang uh, patakaran sa buhay militar, ganon siya. So, pinagbawal niya, hindi siya nag-inom. Eh, pinagbawal niya ng inom. Sigarilyo, bawal. Kasi hindi siya nagsisigarilyo. Uh, sugal, hindi siya, uh, lahat pinagbabawal niya kasi nga siya, hindi rin niya ginagawa. Ay ang mga sundalo, walang magawa, sumunod lahat. Kasi kitang-kita nila sa buhay ng commander. Hindi ko na lang siya pangalanan, kaya lang marami akong natutunan sa commander namin yun dahil matino. Talagang, uh, ito ah, eleksyon. Nung year ba yun? nineteen ninety-two. Eleksyon. Normal yan, no? Nag, mag, pa, magdatingan pera. Eh di siyempre, tanggap. Siya, yung commander namin, di tinanggap. Isang attache case na puno ng pera, dinala. Nabalitaan na lang na yun, pinasauli ng itong aming matinong commander. Ipasauli niyan, ayoko niyan. Di niya tinanggap. Ganon. So, nung nalaman namin ganon, ay sinauli niya yung, sigurado, milyones yun eh, hindi niya tinanggap. Eh, lalo kaming ano, lalo kaming bumilib. Kaya isang <laughs> salita pa lang niya, sumusunod na kaming lahat. Dahil set the example. Ganon lang ang leadership. Set the example. Pag na, kahit sa bahay natin, ako as a father, madali kong napasunod ang aking mga anak sa gusto kong mangyari sa kanila kasi nakikita nila sa buhay naming mag-asawa. So, ganon din sa bansa natin. Yung corruption na yan. <laughs> Hindi mangyayari yan pag wala silang, eh, isip ng ano, ginagawa nyo rin sa taas, bakit ah, hindi namin gawin sa baba? Ganon lang yun.
Oh, again, maalala ko ulit. Presidential Anti-Corruption Commission. Yan ang isa sa mga create ni P R R D panahon niya dahil ayaw niya. Plataforma niya is war on drugs at saka war on corruption. Okay, hindi siya perpektong presidente. May mga issue rin. Kaya lang talagang nagdedicate siya ng isang commission to investigate, fight corruption, P A C C. O, pag-upo ng administrasyong ito, di ba? Una niyang binuwag ang P A C C. So ano ngayon? O ngayon, magbubuo na ulit. <laughs> Hindi, inaamin niya na mali yung ginawa nila na pagbuwag ng P A C C. So, hanggang ngayon, di pa natin malaman kung sinong composition. May mga nagsasabi, kasama si Mayor Magalong. Member siya sa commission. Wow, maraming natuwa. Ako, natuwa ko. Nung tinanong siya ng media, kasama na ba si Mayor Magalong? I don't want to talk about that. <laughs> Oh, we have many things to do. Malalaman nyo na lang, malapit na yan. Anong klaseng sagot? Kung talagang seryoso, labanan ng korupsyon, bilisan, buuin na yung komisyon. Ang tingin ko kasi dyan, nagbubulungan pa. Isama nyo si Mayor Magalong. Yung iba na, huwag, delikado yan. So, good luck sa <laughs> pag-review ng palpak na twenty twenty-six national budget dahil nagsisimula pa lang na i-deliberate sa Kongreso, nakita na ang dami ng singit-singit. So, hanggang kailan tayo titino dyan sa budget-budget natin na yan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para uh, makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si Uncle ang natagaan og yero. So magto na mag-atop ni siya sa iyang gipatindog nga iyang balay. Mao na ni ang gipatindog ni Uncle nga iyang balay nga mao na ni ang iyang atupan karon sa nahatag nga natabang sa iyang nga yero.
Ug karon human na gyud og pag-atop si Uncle sa iyang balay. So maayo na gyud nga tan-awon. So nindot na gyud nga tan-awon ang iyang balay karon nga mahuman na. Ug mo ni siya ang natabangan namo gyud si Uncle.
Ah, salamat sa ah, Ginoo o ah, salamat sa naga-sponsor aning uh, sin nga nakaatop ra gyud ko aning akong ah, balay ug ah, manginaot ko nga ah, daghan pang mga panalangin nga moabot sa sponsor ug ah, mahimong uh, daghan pa pud tawo nga matabangan aning uh, uh, gibuhaton nga pagpanghatag aning ah, mga sin.
Mm.
So salamat kayo og uh, dalaygon ang Ginoo. Salamat kayo sir sa inyong tabang og uh, manginaot ko nga ang Ginoo kanunay gyud magbubo sa iyang mga panalangin kanato nga tanan.
Mm.
Og ah,
Salamat, Kol.